Ilabag daw sa patakaran ng Senado ang pagpapaliban sa pag-usad ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Tingin naman ng ilang mambabatas, baka istino lang ito para tuluyang mabasura ang impeachment. Narito ang aking report. Inurong ng Senado ang presentation ng Articles of Impeachment at pag-convene ng Impeachment Court para sa reklamo laban kay Vice President Sara Duterte. Nung una, ang sabi June 2, ngayon, June 11 na. Base sa sulat ng Senate President Jesus Escudero kay House Speaker Martin Romualdez, nakasaad na uunahin muna ng Senado ang labindalawang priority bills bago magsara ang 19th Congress. Bukod dyan, tambak din ng trabaho ang commission appointment sa dami ng kailangang reviewin. Kabilang ang higit dalawang dang opisyal ng gobyerno. Anim na session days na lang ang natitira sa 19th Congress. Kaya sa June 11 na lang itinakda ang presentation ng Articles of Impeachment. Ang desisyong yan ni Escudero kinwestiyon ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. Taliwas daw kasi yan sa Senate Rules. May section doon or provision. Pagka nagsasabay ang impeachment at saka legislative matter, dapat ang way ang legislative matters, you give it priority. Kasi nga, sabi ng Constitution, tapusin nyo na agad yan, mag-trial na kayo para matapos na. Si Congresswoman-elect Laila Dilima naman nakabilang sa House Prosecution Panel ng impeachment diskumpiado sa pag-uurong sulong umano ng Senado. Baka raw style lang yan para tuluyang patayin ang impeachment. May mga bulong na hindi na raw uusad ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Dead on arrival daw. Kulang daw sa boto. Let the case be heard. Let the evidence be tested. Let truth rise as it must, as it will. Sa kabila niyan, meron namang mga senador na suportado ang pagpapaliban ng presentation ng Articles of Impeachment. Kasama na rin ang kailang kaalyado ng mga Duterte na sa Senator Amy Marcos. Anya, dapat talagang unahin ang mga batas na makakatulong sa bayan kesa sa impeachment na pamumulitika lang. Giniit din ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na ang paggawa ng batas ang pangunahing trabaho ng Senado. Kung ang taong bayan naman ang tatanungin, base sa survey ng Social Weather Station sa so SWS, 88% ng mga Pilipino ang nagsabing dapat harapin ng BC ang impeachment complaint. Dapat daw niyang sagutin ang mga alegasyon ng korupsyon at linisin ang kanyang pangalan. Habang ang malakanyang giniit na malinaw ang posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na kung maari, ayaw niya talaga sa impeachment. Pero wala na po sa kamay ng Pangulo ito. Ang sabi po ng Pangulo, proseso. Mga kapatid, may anlos banyos po. Huwag magpauli sa mga balita at impormasyon, dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.